Recruitment din kung sinong pwedeng maging NPA. Alam na alam ni Sara Ilago yan. Kaya nga, ito, uulitin ko. Kung makakaabot ito kay Representative Sara Ilago, nandito yung mga dating organizer din ng youth student, magharap kayo, mag-usap kayo, at patutunayan ng mga dating galing sa hanay ng kabataang estudyante na mali yung sinasabi nyo na wala kayong alam doon sa recruitment ng minor.
Dagdag ko po, actually bago naman sila maging mga representative dyan, nag-umpisa sila sa pagiging organizer din. Kasama sila sa mga nag-organize sa ground, nagre-recruit. Ang sabi nga po sa kabataan, 13 to 35 years old considers as a youth. Kaya ibig sabihin po, 13 anyos pa lang, nire-recruit na namin. 13 anyos pa lang yung mga bata, minumulat na namin sila sa digmaan. Kaya si Sara Ilago at lahat ng mga representative na yan, huwag kayong tanga, huwag kayong gago, huwag niyong gaguhin ng mamamayang Pilipino. Tama na yung panggagago ninyo sa amin. Dati kayong mga organizer bago kayo naging representative. At hanggang sa kasalukuyan na representante na kayo dyan sa Kongreso, nag-oorganisa pa rin kayo. Sa karanasan ko po, ang Kabataan Party List, ginamit nila ang kanilang PDAF fund para sa ipasok sa mga scholarship kuno sa mga schools. Ngayon, para makapag-avail ang isang kabataang estudyante ng scholarship, kailangan niyang maging member ng Kabataan Party List. Kailangan niyang sumama sa mga rally, sa mga ED, sa mga DGs na kailangan na pinupuntahan, at hanggang sa kailangan niyang sumama sa mga basic masses integration at pati na rin sa mga exposure sa mga countryside o sa mga unit ng NPA. Kaya wag niyo kaming gawing tanga.
Gusto ko lang po idagdag sa patunay sa mga sinasabi nila. Kasi yung anak ko po, si Francis, full-time activist ng Kabataan Party List. Kung titingnan mo sa social media, pag makita mo sa lahat ng rally, nandyan yung anak ko. Nakita niyo si Tricia Antoniano? Ito, may picture siya kasama ni Sara Ilago. Pero si Francis, si Beng, si Tricia, magkakilala lahat, member lahat ng Kabataan Party List. Anong ginawa sa anak ko? Activist, dinala sa bundok. Pagbaba sa bundok, aktivista pa rin. Pero NPA na, confirmation yung video na nagsasabi ng anak ko na NPA ako. Paano nyo ikaila yun? Paano nyo ikaila ang ginawa nyo sa mga anak namin? Nasaan ang hustisya nyo doon? Yun lang po.
Dagdag ko lang po, napaka-hypocrite naman po na sabihin na yung mga members, alam nila na CPP, NPA, NDF sila, gaya ni na, anong pangalan ng anak ni Mami? Ni Francis. Tapos yung chairman nominee, hindi niya alam na nagre-recruit ng CPP, NPA yung kanyang mga membro. Imposible naman po yun, napaka-hipokrito. Kasi sa revolusyonaryong dalawahang taktika nga po na binabanggit kanina ni Ka Efren, doon po nakalagay yung pangalawang anyo ng pakikibaka, yung parlamentaryong pakikibaka po. At meron pong apat na punto sa parlamentaryong pakikibaka. Yung una, yung mass movement, kung saan yung laksa-laksang mga rally at pag-organize. Pangalawa, yung pakikibakang elektoral, yung pagpasok po mismo talaga sa loob ng gobyerno. Pakikibakang hudisyal, kung saan hinaharap yung iba't ibang mga kasong isasampa. At panghuli, yung usapang pangkapayapaan po o yung peace talks. Ngayon, sa pakikibakang iyon, ay pangunahing layunin po nun ay mag-recruit ng mga magiging kasapi ng mga legal na organisasyong masa, mga magiging kasapi ng mga party list ng Yang KE, ay ang Kabataang Makabayan, Bayan Muna at iba pa, at mag-recruit ng mga magiging kasapi ng Underground Mass Organization hanggang sa pagiging kasapi ng Partido Komunista ng Pilipinas. Noong 2012 pa po, nakita ko na yan si Sara Ilago. Spokesperson pa lang po siya noon ng NUSP. Nasa rally pa lang po siya na nananawagan at nagsasalita ng lumahok sa Digmang Bayan sa harapan po ng tarangkahan ng Mendiola. Kaya doon po, imposible po na hindi niya alam na yung kanyang party list ay nagre-recruit ng NPA. Pangalawa po, sa amin pong mga kasapi ng partido, meron po kaming panahon na sinasabing requirements bago ka magiging kasapi ng Underground Mass Organization, bago ka magiging kasapi ng, maging kandidatong kasapi ng partido. Sa mga petty burgesya o yung tinatawag naming kabataang estudyante at mga professionals po, isang taon po bago ka i-recruit bilang kasapi ng Underground Mass Organization. Halimbawa po, Kabataan Party List ako. Ire-recruit po ako after ng isang taon na tuloy-tuloy na pagkilos ko sa Kabataang Makabayan, yung Underground Mass Organization po niya. After po ulit ng isang taon na tuloy-tuloy akong kumilos, nag-recruit ng mga magiging NPA, nag-recruit sa mga Underground Mass Organization, ire-recruita po nila ulit ako bilang kandidatong kasapi ng partido.
After nun, isang taon ulit na tuloy-tuloy na ganun yung ginagawa ko, irerekruta ulit nila ko bilang ganap na kasapi ng partido. 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hinog na hinog na, inugat na nga si Sara Ilago dyan eh. Kaya nga ang panawagan ng mga nag-NPA, bakit yung malalakas magsalita sa rally di sumampa? Eh sila naman yung nagpapasampa. Yun po. Kaya imposibleng hindi alam ni Zarate, ni Sara Ilago at ng iba pang mga kongresistang umupo sa Makabayan Bloc yun. Kasi sa amin po, member lang, alam nga yun, yung mismong nominees pa, yung mismong representante, hindi alam.
Ka Marge, Ka Marge, lahat sila alam nila.
Napaka-hypocrite po.
Si Gaite alam, Cullamat alam, lahat.
Opo. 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 Opo.
Brosas, Castro,
Opo.
Zarate, at saka si, basta lahat sila.
Opo. Kasi po ang pangunahing layunin naman po bakit pumapasok ang Partido Komunista sa eleksyon, yan po ay pagpapakalat ng sweep propaganda, malawakang propaganda, at recruitment po talaga ang pangunahing layunin niyan.
So, sa madaling salita, talagang binababoy nila ang Kongreso.
Opo.
Tama. Kasi ang sinabi ni Zarate, nung nandun ako, ininsulto ko siya, therefore ininsulto ko ang Kongreso. Tatay ko kongresista dati. So, hindi nga eh, baliktad nga eh. Insultong-insulto ako sa ginagawa niya kasi dyan ang galing ang tatay ko, marangal ang tatay ko, dyan kami pinakain, pinaaral, di ba? So, at saka naniniwala pa rin ako hanggang ngayon na ang majority na nandyan, puwera pa nga sa kanila, ay hindi katulad nila na sila nakapagsinungaling sila ng harap-harapan. No? Todo tanggi, todo pambababoy talaga sa isang institusyon na totoong representante ng mga tao, totoong boses ng mga tao. Diba? So yan ang isa pang dagdag atraso nila sa atin. No? Ang lakas ng loob ng ganyan.
Isa-isahin natin kung saang organization sila galing. Si Sara Ilago ay galing sa sektor ng mga estudyante. So therefore, yung naka-assign na unit ng partido sa kabataang estudyante, doon sakop si Sara Ilago. Ang Komite Sentral ay mayroong tinatawag na National Youth Student Bureau, NYSB. Isang kolektibo ng partido yan na yung kanyang tungkulin para sa pag-uorganisa ng mga kabataang estudyante. I'm sure, 100% si Sara Ilago, dahil siya yung representative ng mga kabataan sa Kongreso, ay member ng NYSB. Isang national staff organ yan ng Komite Sentral. Ngayon, si Zarate, saan ba galing si Zarate? Bayan Muna, from Davao City.
Mula sa hanay ng panggitnang puwersa, middle forces. And a lawyer as that, eh ano ba yung organization ng mga lawyer ngayon under sa bayan? NUPL. Eh mayroong underground organization eh, yung NUPL eh. Anong tawag na doon? Sa mga lawyers? Lumaban. Zarate, I'm sure, ay naging member din ng Lumaban, an underground organization of lawyers. And dahil nga siya yung isa sa pinakasulong doon o pinakaabanteng elemento ng Lumaban, kaya naging representative ng Kongreso bilang isang kasapi din ng CPP. Bago siya dumating dito sa Metro Manila para gampanan yung trabaho niya bilang congressman, ay siguradong may kolektibo ng partido yan doon sa Davao City. Under yan sa Urban Committee ng Southern Mindanao Region. Eh yung iba, sina Castro, under ng ACT, pero national, kasi dito yan eh, Metro Manila base yan eh. Eh yung ACT, yan yung legal. Eh yung underground nun, ano, Kaguma yon, Katipunan ng mga Gurong Makabayan, at yung mga sulong na mga membro doon, ay nire-recruit din bilang membro ng partido. At sigurado ako, si Castro ay part din ng NUFC, organo ng partido na naka-assign nga doon sa usapin ng eleksyon at doon sa iba pang organization na kabilang doon sa tinatawag naming middle forces. Sino pa ba yung nandun? Cullamat. Si Cullamat ay from Mindanao, particularly Surigao. She's an IP leader before siya naging congressman. Eh sa IP, sa Mindanao, ang tawag namin sa underground organization noon, Revolusyonaryong Organisasyong Lumad. 100% Cullamat ay membro doon. At dahil nga, sulong din siya, siya yung isa sa mga pinakaabante doon, membro din ng partido. Most probably, si Cullamat ay membro din ng White Area Committee, Regional White Area Committee ng Northeastern Mindanao Region, na Regional Party Committee ng CPP doon sa area ng Surigao.